Hello sa inyo lahat mga Lodi, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's video natin, magre-review tayo ng product ng relay tester. So nabili ko to sa Lazada or Shopee. Ituturo ko sa inyo kung paano to gamitin. Alright, so ilalagay ko na lang sa baba yung kanyang link para malaman nyo kung nasaan to nabibili at saka kung magkano yung presyo. And hindi po ito sponsored. So sariling perang ginamit ko dito. And mas maganda rin kasi meron tayong mga gamit para mas mapabilis yung troubleshooting natin. Okay, so ang customer complaint dito ay wala siyang busina. Kahit ignition on pa natin, wala talaga. Hmm, wala siyang busina. So, aalamin natin kung uh, okay yung kanyang electrical, okay yung kanyang fuse, and okay yung kanyang relay. Magagamit natin ngayon yung uh, relay tester natin. Pero, note ko lang sa inyo, huwag kayo magre-rely sa mga test result nito kasi minsan inaccurate. Kahit na okay yung relay, sasabihin niya na okay. Or hindi ako nagbabase dito. Kaya kapag ka nagtest ako dito, then nag-failed, meron akong pangalawang option. So, pwede kong ilipat yung relay, pwede ko rin i-test gamit yung uh, positive negative, lalagay ko continuity test. Ayan, kapag ka halimbawa na wala akong masalangan na ibang relay. So, mas mainam na sigurado kasi naman bibili tayo ng relay, eh okay pa naman. Okay, punta tayo sa labas, alamin natin kung ano yung naging problema dito. Ayan, bali nandito yung kanyang fuse box. Hanapin natin dito yung sa horn. Yan. Alright. Then, ayun. Ito yung kanyang horn, relay. Then, yung fuse niya ay nandito. Saan ba? Ah, ayun. Fuse. So, check natin yung fuse. Wala tayo ngayon test light, pero meron naman siyang fuse puller. Check natin yung fuse kung okay. Buo naman siya. Ngayon, babalik ko. Ganyan lang kasimple yung pag-check ng fuse. Kung wala kang pan-testing. Then, yung relay niya is nandito. Ito. Then, bunutin natin. Yan. Kunin natin yung ating tester. Saksak natin ito sa positive, negative. Positive kapag kapula. Negative naman kapag itim. Siyempre, lagi naman ganyan. Ayan. Bale, pipiliin natin dito is yung apatan kasi apatang paa to. Lagay natin siya dito. Then, uh, four pin tsaka five pin. Pero ito ay apat na paa kaya nandito siya sa four pin. five pin naman kapag kalima. So, select natin. Pindutin natin tong test.
Yan. Nag-red lang siya. Ulitin natin. Red pa rin. So, sira yung kanyang relay. Kung gusto nyo talaga makasigurado, pwede natin itest to ng manual. Pero sa susunod na video ko na lang gagawin yun kasi, uh, kukuha pa ako ng mga wires. Okay? So, kukuha na lang ako ng bagong relay, then itetest natin dito. Tingnan natin kung goods ba siya or hindi. Ayan, bali wala akong iba nakitang relay kundi yung kaparehas niya lang. Kaya ito yung ilalagay ko muna pansamantala. Pero po pwede rin naman to. Okay? So, itest natin yung bago nating relay. Apatan. Sundan lang natin yung paa at saka yung mga butas. Then, four pin din, itest natin. Kailangan mag-click siya hanggang sa magstay siya ng green. Okay, good siya. Uh, kulay green yung kulay. So, lagay natin. <clears throat> Add ko lang din, ang mga relay na papwede sa relay tester natin ay yung may mga paa, gaya nito. Ayan, may mga paa siya. Hindi siya papwede sa mga malalalim, gaya nito. Wag yan, ito. Yan. So, hindi natin matutusok yan sa ilalim. Okay? So, sa pagtest nito, kailangan pa natin itong, uh, gamitan ng multitester or mga wires para magkaroon siya ng positive, negative. Para matest kung pipitik or hindi. Magkakaroon siya ng load or wala. Okay? So, yun lang. Kailangan talaga yung relay na itetest natin ay merong paa. Kung walang paa yan, eh di malas ka. <laughs> Eh ganun talaga. Okay? Subukan natin ibusina. Busina. <laughs> Ayos. Ayan, napakahalaga talaga ng ating relay tester, lalong-lalo na sa mga technician tsaka sa mga nagdi-D I Y. Kung hindi nila alam kung paano mag-test ng relay. Kailangan pa kasi natin ng positive, negative, then kailangan pa ng multitester, ayan, para malaman kung may continuity ba, resistance. So, dito, pinapadali niya lang yung trabaho at pag-testing natin sa mga relay. Okay? So, kung hindi nyo pa alam kung saan nabibili ito, ilalagay ko na lang sa description sa baba. Nabili ko siya ng mga nasa seven hundred pesos. Ibalik natin to. So, yun lang. Hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat mga Lodi sa panonood. Bye-bye!